Nagpahayag na ang Department of Agriculture na sisimulan nila ang pagbenta ng twenty pesos kilo ng bigas. Sisimulan ito sa Eastern Visayas, Western Visayas, at Central Visayas. Grabe, ano? Totoo nga ba ito? At ngunit sinabi naman ni V P Sara ng pagbebenta raw ng twenty uh, pesos kilo ng bigas ay para lang daw sa mga hayop. Ito talaga si Inday Lucay, may masabi lang. Meron po yung administrasyon kung ano-ano naman sinasabi. Ngunit sinabi ni Usec Claire Castro na hindi naman daw porket uh, twenty pesos ang isang kilo ng bigas ay para lang ito sa mga hayop. Nakakalungkot daw na minamaliit ni V P Sara ang mga magtatanim uh, ng palay o mga farmer dito sa ating mahal na inang bayan. Eh, kung sakali man talagang sisimulan na ito ay mahara maganda ito. Na sinasabi, ibebenta ito sa mga indigent, sa mga senior citizen, lalong-lalo na sa member ng uh, four P's dito sa ating uh, bansa. Eh, ito ang uh, sinasabing pagbenta ng mura ng bigas sa pamamagitan ng pagbenta nila ng twenty pesos kada kilo. Isang malaking uh, bagay ito, lalo na yung mas mga laylayan kasi ang mahal nga ng kilo ng bigas na umaabot pa ng uh, sixty, sixty hanggang sixty-five kilo ng bigas dito sa atin eh. Eh grabe eh, nung araw ay napakamura nitong ating uh, bigas, ngunit ngayon talagang tumaas na ang kilo ng bigas. Sinasabi naman ng mga kaalyado ni V P Sara, ginagamit lang daw ng kasalukuyang administrasyon ang pagbenta ng murang bigas para nga daw sa sinasabing midterm election at may connect nga ito sa pangangampanya sa mga sinasabing senatorial lineup ni uh, P B B M. Eh kung uh, sinasabing ang totoo ito ay uh, talagang uh, maganda na rin para talaga sa kapakanan ng uh, maralitang Pilipino na makabili ng uh, isang kilong bigas sa halagang twenty pesos. Sa hirap ng buhay ngayon sa ating mahal na inang bayan ay lahat nagtataasa ng bilihin at mga serbisyong publiko. Maganda naman itong uh, sinabi na sisimulan nga itong pagbenta ng twenty pesos na kilo ng bigas at uh, palalawigin daw ito hanggang twenty twenty-eight sa pagtatapos daw ng uh, termino ni uh, P B B M. Eh, sana nga ay talagang uh, totoo ito at hindi nga ito para lamang daw sa mga hayop na sinasabi ni uh, Sara Duterte at para talaga ito sa mga maralitang Pilipino ang pagbebenta ng uh, murang uh, klase ng bigas. Ang akin lang katanungan ay sana naman hindi ito kasing uh, pangit no sinasabi nilang uh, nabibili sa merkado ang N F A rice na sinasabing may amoy daw ito. Eh sana naman ang ibebenta nilang uh, twenty pesos na kilo ng bigas ay magandang klase para naman sa makakain ng ating mga maralitang Pilipino at kaya na rin tayo makakain ng uh, murang klase ng bigas na pinangako ng administrasyon ng uh, kasalukuyang administrasyon ng kanyang pangangampanya Noong two thousand twenty-two na sinasabing pabababain daw niya ang kilo ng bigas. Maging totoo nga ito, ngunit nga sa sinasabing pakisimula nito sa Visayas, talagang malaki nga itong uh, tulong para sa ating maralitang Pilipino. Ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiro na magmamatyag dito sa kaganapan, dito sa ating uh, pamumuhay, dito sa ating mahal na inang bayan.